Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon, magta-try kaming pumunta ng bayan na naka-jeep. So, tingnan natin kung anong sitwasyon na sa loob ng jeep ngayon. First time ko sumakay ng jeep after nine months. Kaya, tingnan natin. Ayan, kompleto ang aking panangga. <laughs> Meron tayong face shield, face mask. Kailangan sumunod sa protocol. Sakay na tayo ng tricycle. Ayan, hindi kami pwede magkatabi sa loob ng isang tricycle. Kaya nasa labas ang aking asawa. Nasa loob naman ako. Ayan. So yan na nga, nasa jeep na nga tayo. Ayan, mapapansin niyo po, may plastic cover ang bawat gilid. Para hindi magkadikit-dikit ang mga tao, mga pasahero. Ayan. Pero pa-, parang hindi na rin nasusunod yung social distancing kasi di, ano na rin, madami na rin ang na sakay ng jeep eh. Yun nga lang talaga, meron siyang harang. So merong yan, lahat naka-face shield. Hindi kami sumasakay sa may gitna kasi magiging pala, ano kami, taga-abot ng bayad. Kaya pag ano, talagang may jeep na ano, nasa dulo kami. Yun ang technique para hindi ka taga-abot ng bayad o sumakay. Iwas COVID na rin, di ba? Ayan. Ayan guys, traffic.
Traffic.
Ganun pa rin. Hindi pa rin naiiwasan ng traffic. Ayan, busy sila sa pagsa-cellphone, bawal lang mag-usap. Pero meron pa rin hindi na susuot ng face shield kahit nasa loob ng jeep. Yung iba, naka-face shield, yung iba, hindi naman. Ay, naku, mga Pilipino talaga.
Ang lakas ng ano.
Ang hirap din naman talaga makahinga pag naka-face shield ka eh.
Ang lakas. Ang lakas. Lakas ng data.
Haha.
Nagbago na yung Globe.
Ayos na ang rayuma ko. Luto. Linis. Ay, natapos rin. Ang lalo sa germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent.